Kamusta mga boss? ten minutes mga boss, coffee break.
May nakita akong papel na nakatiklop na nakaipit dun sa wiper. Sabi niya sa akin dito, bakit gaano ka na ba katagal dito sa Canada? Kung makapag-comment ka, para bang napakatagal mo na sa Canada. Ako nga, forty years na sa Canada. Hindi ko pinuna ang dami ng mga kababayan natin. Napakayabang mo.
<coughs> Ang dilim na mga boss. Magandang umaga sa inyo mga boss. <clears throat> Panibagong araw, panibagong pag-asa mga boss. At ito, papasok na naman tayo. Kamusta po kayo? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss. Kung nasan man po kayo nandun ngayon. <clears throat> Ngayon po ay mag-aalas sa isa ng umaga dito sa amin sa Canada. At ah, uh, malamig na. <laughs> Pambihira. Let's go mga boss. Pasok tayo ngayon sa Fresh Mart. Pakita ko sa inyo yung kondisyon ng daan kapag ganito na madilim na.
Okay mga boss, ito na tayo sa trabaho. Dito ako nadaan sa likod eh. Nakakapanibago. Pasok na ako mga boss. Kamusta mga boss? ten minutes mga boss, coffee break. Tambay lang tayo saglit mga boss. Tapos balik na tayo sa loob. Dito ako sa likod eh. Dito sila nagyoyosi. Hindi naman ako nagyoyosi mga boss eh. Pakita ko sa inyo lang yung lugar dito. Yan na yung kalsada oh. Ito naman yung kabila. Kabilang kalsada. Balik na ako sa loob mga boss. Paalam mo na.
Mga boss, nandito na ako sa bahay. Kanina mga boss, nalubat kasi ako eh. Kaya pagdating ko ng bahay, sinaksa ko muna. Hindi pa nga full charge eh. Lumabas kasi ako, galing ako dun sa shed. Ito yung mukha ko namumula. <laughs> Tisoy eh, no? Hindi, joke lang mga boss. Mga boss, uh, kanina, nung pagkalabas ko ng store, di ba doon ako nagpa-park sa likod? Na bigla na wala na lang yung camera ko, yung pala nalobat ako. May nakita akong papel dun sa kotse ko, dun sa salamin sa harap. Tato ko nga dyan. Nakaipit dun sa windshield mga boss, yung papel. Nung kukunin ko na yung papel, nakaipit dun sa wiper. Biglang may lumabas na babae. May lumabas doon, lumapit sa akin. Tapos uh, sabi niya, uh, siya daw yung naglagay ng papel doon. Eh hindi ko pa naman binabasa. So siya na rin ang kumuha. Lumapit siya sa akin. Tapos ang sabi niya doon, ano, kung pwede daw, wag daw akong mag-park doon sa tapat ng bahay niya tuwing araw ng uh, Huwebes. Kasi yun daw yung araw na kuha na ng basura. Pero sa ibang araw naman daw, pwede naman daw akong mag-park doon. Sabi niya, kung pwede lang daw sana. Uh, tapos may tinuro siya sa akin na na may mga guhit. Yung pinagparkan ko, may guhit din naman yun. Yun nga lang, uh, pag umaatras daw yung truck ng basura, lampas dun sa guhit kung saan pwede kang magpark. So, ano naman, okay naman siya, nakikiusap nga siya. Sabi niya sa akin na kung pwede daw na tuwing araw lang naman daw ng Huwebes, uusod lang ako ng konti dun sa kabila, kabilang guhit na kulay dilaw na pwede ako dun magpark tuwing araw lang naman daw ng ano, Huwebes. So sabi ko sa kanya na ano, na second day ko pa lang magpark doon. Sabi ko, pa, pasensya na kasi bago, bago pa lang ako na-hire sa trabaho. Sabi, hindi, okay lang. Ayun, ah, okay naman siya, ka, ano, kausap. Basta sinabi niya i-move lang ng konti. Sinare ko lang sa inyo, baka bas kasi na ano eh, nabigla ako na may na, may nakaipit na papel doon sa ano. Sabi ko, ano kaya to? Palaisipan sa akin, mga ilang minuto kong tinitignan eh, bago ko lapitan. Eh pagtingin ko naman ng cellphone ko, lobat pala. <laughs> Ang bihira.
Oo nga pala mga boss, magbabasa tayo ng comment. Tingnan ko nga yung cellphone ko kahit hindi pa siya full charge eh.
Kunin ko lang saglit mga boss.
Ayan mga boss, basahin natin yung comment dito sa akin. <laughs> Ay, hindi ko na basahin kung saan galing kasi ano, medyo ano eh, nakakahiya yung ano, medyo ma-, maano sa pandinig yung sinabi niya. Sabi niya sa akin dito, bakit gaano ka na ba katagal dito sa Canada? Kung makapag-comment ka, para bang napakatagal mo na sa Canada. Ako nga, forty years na sa Canada. Hindi ko pinuna ang dami ng mga kababayan natin. Napakayabang mo. Pero tiyak ko, hindi ka taga Maynila na tulad ko. Taga probinsya ka, one hundred percent. <laughs> Ano, ah, yun ang sinabi niya sa akin. Gulat naman ako dito sa comment niya, talagang napakayabang ko daw. Pero okay lang naman, ah, nirerespeto ko naman yung mga ganyang comment sa akin. Kahit uh, good or bad, okay lang yan. Ayun, ah, uh, paano ko ba to bibigyan ng pangalan si Sir? Ah, Sir Canada na lang. Ah, Sir Pinoy Canada. Taga dito po ako sa bundok. Ako po ay taga Chetwynd, British Columbia po ako. Nung pumunta po kami dyan, kasi meron kasi akong in-upload na video mga boss. Yun nga yung ano, yung sa Edmonton, nung pumunta ako na ngayon lang ako nakakita ng ganun karaming, ah, para sa akin marami na yun, na Pilipino. Kaya tuwan-tuwa ako. Kaya sa sobrang tuwa ko, nasabi ko yung ganito pala mga <laughs> Pilipino sa Edmonton. Yun mga boss, ah, yun yung nakapag, ah, bakasyon kami, mga, excuse me mga boss, ano yata yun? Two nights and three days, ganyan. Kaya napakasaya ko kasi ang dami kong na, nakita mga Pinoy. At uh, mababait ang mga Pinoy mga boss. Ayan, uh, may nag- nag-comment siyang ganyan. Okay lang naman. Nakakatuwa lang at kasi maraming nakakapansin at nakakapanood. Kaya masaya-masaya ako. Kahit good or bad na comment, okay lang sa akin yun. Basahin ko yun. Nirerespeto natin yung mga yan. Mahal natin ang mga viewers natin mga boss. Uh, sana, Sir Pinoy Canada, nag-subscribe ka rin sa aking YouTube channel, ang Jay Pinoy T V. Ang tagal na pala ni Sir dito eh. forty years sa Canada mga boss. Siguro marami nang naipundar to si Sir sa Pilipinas. Kasi tagal niya na sa Canada. At uh, sabi niya, taga-probinsya din daw siya. O, di ba? So nakaka-relate siya dun sa sinabi ko. Yun nga lang medyo nasaktan ako sinabi niya kasi ano, napakayabang mo. <laughs> Ang bira. Ang bira naman si Sir, eh. Napakayabang ko kaagad eh. So sobrang agalakan ko lang yun, sir. Kaya ganun. Patawarin niyo ako, sir, kung medyo nasabi ko na Ganito pala ang mga Pinoy dito sa Edmonton City, Alberta. Pasensya na. <laughs> Ayun mga boss, uh, meron pa tayong basahin comment dito. Kasi naging busy ako nito mga nagdaang araw kaya hindi ako nakakapag ano. Eto, galing kay Ma'am at Adelaida Guanzon three nine seven two. Ang sabi niya dito, saan kayo nagwo-work ngayon? Ako po ay nagwo-work sa Freshmart. Uh, sa kabilang kalsada lang po kung saan ako dati nagtatrabaho. Ito po yung I G A, tapos kalsada, tapos dito po sa kabilang kalsada lang. Doon po ako nagtatrabaho. Ganun pa rin po, supermarket at isa po akong uh, panadero. Panadero pa rin. <laughs> Walang kamatayang panadero. Maraming salamat po ulit sa inyo, Mama. At Adelaida Guanzon three nine seven two. Mag-iingat po kayo kung nasan man po kayo nandun ngayon. Kung kayo po ay O F W or nasa Pilipinas, mag-iingat po kayo palagi. Salamat po sa pagpanood nyo sa Jay Pinoy T V. Sana wag po kayo magsawang manood. At uh, i-share nyo na rin ang ating video para mas marami po tayong mapasaya at makasama dito. At makita kung paano mamuhay ang isang katulad ko at mga iba nating kababayan na nakakasama ko sa aking vlog. Salamat po ulit sa inyo. At uh, ito na may isa. Labo na mata, lumayo na eh. <laughs> Ang sabi naman niya dito, galing kay At Life with the Coronels. Good luck sa new job. Laban lang. Oh, di ba? Thank you, ma'am. Thank you kay uh, ma'am At Life with the Coronels. Yan. Salamat po. Tapos, may nag-comment naman dito. Uh, galing kay At Carmel at Carmelin Juan three four seven eight. Ang sabi niya dito, hello sir. Yun lang mga <laughs> ah, hello din po sa inyo. Ah, Ma'am Cara Carmelin. Hello din po at uh, ingat po kayo palagi. Kung nasan man po kayo, nandun ngayon. Araw-araw po kayo mag-ingat. At ito naman, ayun. Galing kay at Laila Villarino eight zero eight eight. Sabi niya, kamusta paring Jay? Oh, ito. Ah, kilala niya ako.
Hmm, di ba? Ayun, maraming salamat kay Ma'am Laila Villarino. Uh, mag-iingat po kayo kung nasan man po kayo ngayong oras na to. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-comment sa akin. Sana huwag po kayong magsawa sa pagmumukha ko. Pagtiyagaan nyo na po ito. At uh, sana na kahit konti napapasaya ko kayo. Maraming salamat po ulit. At mag-iingat po ang bawat isa sa atin mga boss. Paalam po at God bless po sa ating lahat mga boss.